Anong tawag sa halaman na to, te?
Violet.
Violet ano?
Hindi ko alam kung anong
Ganda kaya nito.
Ewan kung may tubo dyan. Yan, anuhin mo yun, baka tigas na ang nasa malapit ay
Malalambot pa eh.
malapit. Hindi, pag may buto na yan, may buto na siguro.
Wala akong makitang buto eh. Mapasok na kaya?
Pasok na sila. Anong mga grade ng mga anak mo?
Ang panganay ko grade 9. Pangalawa ko grade 4. Yung bunso kinder.
Ah, malalayo naman pala ang agwat.
5 years pagitan. May family planning kasi ako.
Eh, si ano ay, si yung dati nagtira din dyan, si yung asawa din, si Mili, si Milin baga si ano ay.
Sino?
Ano si, ilan baga kayo magkapatid, di ba kayo ay
Anim. Malilima na lang kaming buhay.
Sino ang namatay pala?
Hmm?
Hindi, si ano lang ang namatay, si Franklin lang na.
Eh, kaya nga, lima na lang kaming buhay.
Di apat na lalaki, isang,
Hindi ah, dalawang lalaki lang sila. Ito guys, sili.
apat na lalaki, isang lalaki at apat isang babae.
Mm.
Diba, ano,
Sarap sana. Mga ligaw lang to, di ba?
Hindi man, nasabog lang yan, nasa loob yan sa mga sa ano. Tinanim, nasabog lang yan ng buto. Mayroon yan sa loob dati nung wala na. Kung ganito, ayaw mo.
Ano yan? Anong pangalan ng halaman na to?
Kung pangalan ng mga halaman, eh.
Paano ba to itanim?
Buto rin yata eh. May buto man.
Laman buto.
Ayan oh. Yung mga ganyan.
Ito ba yan?
Ito mga buto ng ganito. Ah, bulaklak.
Bulaklak yan eh. Yung mga sumisibol pa lang, ayan oh.
Di yung mga tuyo ng dahon yun ay yun yung may buto. Nasabog ba doon ang nasibos tanim niya?
Di mo ba alam, te, mamahal kaya ng mga halaman doon pag bumibili ka?
Ay, ito sa ano, yan yung magandang halaman. Ano sa loob, magkuha ka doon ang dami.
Mm.
Hindi ako kay matanggal ko ng bukal ka.
Ah, alauna pa naman alis ko. Magandang dilag. Saan mga... Hindi tayo nakatagay tuloy. Ay, mag-aaral mabuti ah. Huwag niyong gaya yung mga magulang mo ah. Aray ko. Ano, pasok ka na din? Ah, alis na ako mamaya. Hindi tayo nakapagtagay. Hindi na ako nakaalis. Kinuha yung pera ko eh.
Maya nga bago ko umalis, hingin ko talaga. Wala pa masahe pa uwi. Bye-bye, Marian.
Bye-bye. See you next time.
Nakita ni Junior yung video natin. Senior niya, sabi niya, sana all gumala. <laughs> Sana nakapasyal. Sabi niya, kailan kaya ako makapunta dyan? <laughs> Sa bahay ni Marian, anak ni Marian. Ilan na anak mo?
Apat.
Akala ko anim. <laughs>
Apat pala. Dagdagan pa lang ng dalawa.
Dagdagan mo na agad. <laughs> Namiss ko yung ano, yung ganitong upuan dati, oh. Na mga upuan. Tapos yung bahay namin, puro kawayan din. Nakakamiss. Yung aso, wala, yung pusa, walang pakialam sa mundo. Kaso ngayon, dami na. Puro na ano, simentado eh. Mangga ba yon?
Oo.
Hinog?
Saan ba? Walang bunga yan.
Wala ba?
Wala.
Wala akong madalang wala akong madala na gulay.
Gusto ng mga bata. Puso nga.
Puso ko.
Ano yung puso mo nasa sako?
<laughs> Lahat yan?
Hmm. Puro puso yan.
Magkano kayang bayad niya sa van?
Hindi ko lang alam.
Hmm?
Kunti lang yan. Baka mo wala na yan.
Hmm.
Yan lang naman konti ay.
Dito ko na lang may daanan. Samahan mo ako.
Ha?
Sabay tayo. Hatid mo ko dun.
Papasanin ng puso? Ang bigat mo
Oh, bakit kayo? Bakit?
May tuyo ka pa.
Oh, bistay nga kaya ko yan pa kaya.
Paano daw yun?
Ano ka ba? Kaya ko yan. Ako kaya lalaki sa amin.
Nakuha mo sa motor. Naga
Na, kaya ko yan. Ano ka ba?
nami-make up.